Apir mga kababata, at welcome sa unang episode ng Kwentuhang Childhood. I'm Raymond, ang inyong mga kasama sa paglalakbay pabalik sa ating kabataan, nakaraan at kasaysayan. Kung trip nyo ang mga nostalgic content, pakisubscribe o pakipollow ang aming channel upang makasama kayo sa ating pagkukwentuhan. Para sa unang episode natin, time out muna tayo sa mga usapang korupsyon at flood control. Ang pag-uusapan natin ay ang urban legend na kumalat noong 90s na malamang ay alam ng mga batang 90s na mahilig sa wrestling. Ito ay ang di umano'y pagputok ng muscles ni Ultimate Warrior na naging sanhi daw ng kanyang kamatayan. Yan ang pag-uusapan natin dito sa Kwentuhang Childhood. Ang totoong pangalan ni Ultimate Warrior ay James Brian Hellwig. Pinanganak siya noong June 16, 1959 sa Crawfordsville, Indiana. Siya ay panganay sa limang magkakapatid. Lumaki sila sa poder ng kanilang ina at stepfather dahil iniiwan sila ng kanyang ama noong si James ay 12 years old pa lamang. October 2, 1982 nang ikinasal si James sa kanyang kasintahang si Shari Lynn Tyree, ngunit nag-divorce din ang dalawa noong March 22, 1991. Nagpakasal naman ulit si James sa kanyang second wife na si Dana Biel noong January 31, 1999 at sila ay nabiyayaan ng dalawang babaeng anak. Bago naging professional wrestler, si James ay isang bodybuilder. Nag-compete siya sa ilang mga contest sa Georgia at California. Masasabing successful din naman ang naging career ni James bilang bodybuilder dahil marami naman siyang naipanalo na contests, ngunit iniwan niya ito para maging isang professional wrestler. Taong 1985 nang mag-umpisa ang wrestling career ni James bilang Jim Justice Hellwig. Katag team niya si Steve Borden na tinawag namang Flash. Sila ay tinawag na The Freedom Fighters. Nag-debut sila sa Continental Wrestling Association or CWA sa Memphis, Tennessee. Hindi nagtagal ay umalis din sila dito at lumipat sa Universal Wrestling Federation o UWF na nakabase naman sa Oklahoma. Doon naman ay tinawag silang Blade Runners. Si James ay tinawag na Blade Runner Rock at si Steve naman ay tinawag na Blade Runner Sting. Dito ay nakalaban nila ang tag team na The Road Warriors na kinalaunan ay tatawaging Legion of Doom, composed of Hawk and Animal. Sumunod na taon ay lumipat naman si Hellwig sa WCCW o World Class Championship Wrestling sa Dallas, Texas under the name Dingo Warrior. Dito ay nakalaban niya sila Rick Rude na kinalaunan ay tinawag na Ravishing Rick Rude, Bulldog Buzz Sawyer, at Matt Borne na later on ay makikilala bilang si Doink the Clown. Dito din ay naging manager niya si William Alvin Moody na may alias na Percival Pringle III, na sisikat at makikilala natin bilang Paul Bearer, ang manager ni Undertaker.
Sumunod na lumipat si Hellwig sa WWF o World Wrestling Federation. Dito niya ginamit ang pangalang Ultimate Warrior. Sumikat si Ultimate Warrior dahil sa kanyang high-energy entrance na pagtakbo mula dugout papunta sa ring at tapos ay yuyugyugin niya ang ropes o tali ng ring. Nakilala din siya dahil sa distinct pattern ng kanyang face paint at makulay na tassels sa kanyang mga braso. Dito sa WWF, na later on ay tinawag na WWE, sumikat si Hellwig. Dito sa Pilipinas, kung kasikatan lang, pwede nating sabihin na kasing sikat ni Ultimate Warrior si Hulk Hogan. Ilan sa mga awards ni Ultimate Warrior sa WWF ay ang WWF Championship at WWF Intercontinental Championship ng dalawang beses. Bago natin alamin ang katotohanan sa urban legend na kumalat noon dito sa atin, unahin muna natin yung urban legend na kumalat sa US. Noong kasing 1991 to 1992, 8 months nagpahinga si Ultimate Warrior. Nagulat ang mga tao sa pagbabalik niya sa WrestleMania 8 upang iligtas si Hulk Hogan na noon ay pinagtutulungan ni Sid Justice at Papa Shango. Dito nagsimula ang usap-usapan na ibang Ultimate Warrior ang nagbalik. Dahil daw ito ay mas maliit o mas mababa ang height, mas blonde daw ang buhok nito, at mas maliit daw ang pangangatawan. May iba ding nagsabi na namatay na si Hellwig dahil umano sa steroid abuse. At may iba ding nagsabi na ang mga tassels sa kanyang braso ay napasobrang higpit dahilan ng pagtigil ng blood circulation nito. Marahil sa pagkawala ni Ultimate Warrior ng matagal sa wrestling ay nabuo ang urban legend na only in the Philippines lang kumalat. Ang usap-usapan noon ay namatay daw si Ultimate Warrior dahil pumutok ang muscles nito noong binody slam niya si Andre the Giant. Dinugtungan pa yan ng istorya na noong pumutok daw ang muscles ni Ultimate Warrior ay ginamit daw niya ang mga veins o ugat niya para i-choke o sakalin si Andre the Giant. Taliwas sa mga kumalat na balita noon, si Hellwig ay namatay dahil sa heart attack. 5:50 p.m. noong April 8, 2014, habang pasakay ng kanyang kotse kasama ang asawa niyang si Dana, nanikip ang kanyang dibdib at bigla na lamang itong nag-collapse. Naitakbo pa siya sa ospital ngunit binawian din ito ng buhay. Siya noon ay 54 years old lamang. Ang kanyang pagkamatay ay ilang araw lamang matapos siyang mapasama sa WWE Hall of Fame noong April 5, 2014. Dumalo pa ito sa WrestleMania 30 noong April 6 at nagbalik sa WWE Raw after 18 years noong April 7 o isang araw bago siya namatay.
At yan mga kababata, ang totoong istorya sa pagkamatay ni Ultimate Warrior. Kayo ba? Naniwala din ba kayo sa urban legend na kumalat noon? Pakicomment ang sagot nyo sa ating comment section below. Nagpost kami sa Dekada 90 Facebook group at tinignan namin kung madami din bang nakakaalam o naniwala sa urban legend patungkol kay Ultimate Warrior. At ito ang mga naging sagot nila. Ayon kay Ralph, halos lahat daw ng mga wrestler ay heart attack ang ikinamamatay dahil daw ito sa sobrang paggamit ng steroids. Sabi naman ni Bro Jasper ay namatay daw si Ultimate Warrior kasi nilagay siya sa kabaong ni Undertaker. Ayon naman kay Piolo, oo, akala ko nga din pumutok talaga yung muscle. Madali pa kasi nagpapaniwala ang mga bata noon. Visit na issue yan, sabi niya, na-visit si Piolo. Ito ang sabi ni Demetrio, sumobra higpit ng tali niya sa braso, di makadaan ng dugo, kaya napuwersa yung puso. Ayon naman sa isang kababata natin ay pumutok ang muscle ni Ultimate Warrior sa pagbuhat kay Yokozuna. Actually, dalawa yung kumakalat noon. Kung hindi si Yokozuna, si Andre the Giant daw yung binuhat ni Ultimate Warrior, kaya daw pumutok yung kanyang muscle. Ito, isang mahabang comment kay Bobby Drake. Bobby Drake, alam ko si si Iceman sa X-Men, pero ito yung sabi niya. Ito totoong kwento niyan. Sumikat siya sa WWF noon pero lumaki ulo, gusto na kagad na malaking talent fee kagaya ni Hulk Hogan. Hindi binigay ng management so tinanggal na siya. Hindi na siya napanood sa WWF. Tayo mga Pilipino, hindi natin alam yung ibang liga ng entertainment wrestling gaya ng WCW noon kasi wala pa namang cable sa Pilipinas noon. Meron man, mga mayayaman lang ang nakaka-afford. Siyempre, hindi na siya napapanood sa WWF so hinahanap ng Filipino fans. <laughs> May siraulong nagpakalat na namatay daw dahil binuhat si Andre the Giant. Pero nangyari talaga na binuhat niya yon pero hindi namatay. Oo naman. Nagkaroon ng laban si Andre the Giant at Ultimate Warrior na kung saan na body slam ni Ultimate Warrior si Andre the Giant. Pero hindi nangyari na pumutok ang muscles ni Ultimate Warrior. Ayon naman kay Ramjem, paniwalang paniwala ako sa kwentong yan dati. Tapos si Undertaker namatay na buhay muli. At dinagdagan pa ni Jabi na kambal daw ni Undertaker yung lumaban kay Yokozuna noon. Ang totoo, patay na yung OG na Undertaker. <laughs> Sinagot pa siya ni Ramjem na daming chismis noon, no? Sabi pa nila dating totoong apelyido ni Rey Mysterio ay Pinocchio. So ito, <laughs> hindi ko to narinig na ang apelyido daw ni Rey Mysterio ay Pinocchio. Sabi ni Rod, lakas ng energy once pumasok na ng arena. Nga, gaya ng binanggit natin kanina na from dugout, tumatakbo si Ultimate Warrior papunta sa ring. Tapos yuyugyugin niya yung mga ropes, no, o tali ng ring, no. Yun yung laging entrance niya. O, ayon kay Brian, na-miss ko yung mga wrestler na yan, sila Tatanka, Big Boss Man, at Hulk Hogan.
Ito ayon kay Raisin, yan yung tumalo kay Hulk Hogan. Natatawa ako kapag pinapanood ko ulit ngayon. Una yung maliliig si Hogan pag hinampas siya sa rope, tas gamit ang arms ni Ultimate Warrior, mababagting si Hogan at mahihiga sa lona. Then biglang babangon, tas di na siya tatablan sa mga suntok sa ulo ni Ultimate Warrior. Sabay buga ng hangin sa bibig, tas yung kamay niya nagmamutombo na. Yung parang no, no, no ni Mutombo. No? So, di na ako tinatablan. Ayun, totoo yan. Actually, si Hulk Hogan ang una ko nakita ganyan, pero si Ultimate Warrior ganyan din na mabubugbog muna, tapos bigla na lang silang lalakas na kahit anong gawin ng kalaban, hindi matatablan. Tapos yung kalaban matatakot hanggang sa makakabawi na si Hogan or si Warrior at eventually sila na yung mananalo. Ayon naman kay Mike, yung balita na yan ay noong panahon ng di pa uso ang social media. Gumagawa ng kwento mga tao noon. Actually, yun talaga yun, ano, pagka may kumalat na balita noon, wala tayong way or wala tayong means na to verify or to check kung totoo yung balita na narinig natin. Tendency noon, kumalat ng kumalat yung balita hanggang sa mas marami ng tao nakakaalam, pero yun nga, wala rin namang nakakapag-verify kung totoo o hindi yung balita. Ang last na comment natin ay galing kay Ronnie, may lumabas sa muscle niya na Master Sardines sa poster na nakita ko. <laughs> So, yun daw, no, Master Sardines daw yung lumabas sa muscles ni Ultimate Warrior. So yun nga mga kababata, no, wala kasi tayong internet noon kaya hindi natin ma-check kung may katotohanan ba ang mga nadidinig natin o nababalitaan natin. Maliban ng kumalat na urban legends noon, ay hindi natin makakaila na naging parte ng kabataan natin si Ultimate Warrior. Kapag nakita pa lang natin itong logo na ito, alam na agad natin kung sino ang tinutukoy, di ba? At dyan nagtatapos ang ating unang episode ng Kwentuhang Childhood. Muli po, maraming salamat at ang Kwentuhang Childhood ay available sa YouTube, Facebook, Spotify, Apple Podcast, at sa iba pang mga streaming platforms. Kita-kits ulit mga kababata sa ating susunod na episode kung saan maglalakbay tayo pabalik sa ating kabataan, nakaraan at kasaysayan. Apir!